Maraming salamat, Panginoon, sa palagi kang nandyan na inalalayan mo yung anak ko sa kanyang pag-aaral. Ngayon ay kanyang recognition ceremony. Kahit di man ako makapunta sa kanyang recognition, sobrang proud ako sa anak ko kahit sa mga pagsubok na dumating sa buhay namin. Hindi siya sumuko. Pinagpatuloy pa rin niya yung pag-aaral niya. Nagsusumikap pa rin siya. Pakita niya sa akin kung anong kaya pa niyang gawin sa kanyang pag-aaral kahit pagod siya. Dahil kapag nanginginig ako, chinachat ko siya, o mini-message ko siya, umuwi siya dito kahit mayroon siyang klase. Ganyan ka hirap at yung pagod niya, hindi lang sa pag-aaral niya, dahil nandito ako na aalagaan niya. So, thanks God dahil nandyan po kayo na hindi mo kami pinabayaan sa hamon ng aming buhay. Lalo na ngayon na mayroon akong panibagong pagsubok, mayroon akong thyroid problem. Hindi pa rin ako susuko dahil alam ko nandyan ka sa buhay ko na gagaling ako dahil sa tulong mo. Naniwala ako mula noon hanggang ngayon, kahit gaano man kabigat yung mga pagsubok na dumating sa buhay ko, pero di ako susuko dahil nasa puso't isip ko na mahal mo ako. Sa ngayon, nandyan yung anak ko. May mass sila ngayon. At nandito lang ako sa shelter kung saan dito din kami nagstay. Pinatira ng mga madre pansamantala na para madali din akong makapag-laboratory po kung Para madali lang po ako ma-check up. Dito lang ako sumilip sa bintana para kahit paano makita ko na dyan ang anak ko nag-attend ng misa ngayon. At pagkatapos ng misa, pupunta sila ng gym. Doon ang recognition ceremony nila. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin ng KC Family Channel. Thank you so, so much po. Stay safe and God bless.